Ang nakaraan, dumating ang asawa ni Aleta na si Maximo at sinabi niyang kamag-anak niya si Rainerio, kaya kinuha na lamang niyang maging hardinero nila. Sa kanilang pagniniig ni Maximo, hindi siya nabigyan ng kasiyahan nito dahil madali na itong mapagod. Ilang buwan na si Rainerio sa kanila nang kausapin ito ni Aleta at tinanong kung gusto nitong mag-aral. Tinulungan niyang mapasok ito na labis na ikinatuwa ni Rainerio hanggang isang araw, isang matandang babae ang galit na galit na pumasok at hinahanap si Aleta. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikalimang kabanata ng ating SineKomiksSeryeng Kapirasong Dangal. Paglabas ni Aleta ng pinto, nasa lubong niya ang matandang babae. Galit na galit na pinagmumura siya nito at sinabing dito lang pala siya itinatago ni Maximo. Pagkasabi noon ay dalawang magkasunod na sampal ang pinadapo ng matandang babae sa pisngi ni Aleta. Sinabi ng matandang babae kay Aleta na bata pa ito at maganda, kaya hindi siya nagtataka kung bakit natuksong patulan ito ni Maximo. Pero alam daw niyang salapi lamang ang habol ni Aleta kay Maximo, kaya tatapalan niya ito ng pera. Pagkasabi nito ay isang bungkos ng salapi ang ibinato ng matandang babae sa mukha ni Aleta. Habang paalis, sinabihan nito si Aleta na kung kulang pa ang salaping ibinato niya ay sabihin lang nito, layuan lamang nito si Maximo. Mula noon napansin ni Rainerio na naging malulungkutin na si Aleta. Madalas niya itong matanaw na nakadungaw sa bintana at tila malalim ang iniisip. Si Maximo naman ay panay ang bili at bigay ng mga mamahaling alahas bilang regalo kay Aleta upang papaglubagin ang kalooban nito. Pero sa kabila nito, walang madamang kasiyahan si Aleta sa mga ipinagkakaloob ni Maximo. Samantala, sa kabila ng hayag na kay Rainerio ang tunay na relasyon ni Aleta at Maximo, hindi man lang napingasan ang dangal nito sa kanyang paningin. Natutuhan niya itong lihim na sambahin at ibigin, maging laman ng kanyang imahinasyon at panaginip, kung saan dito ay malaya niya itong nakakapiling. Saan hahantong ang lihim na damdaming iniuukol ni Rainerio kay Aleta? Malalaman ninyo ang kasagutan sa pagpapatuloy ng ika-6 na kabanata ng ating SineKomiksSeryeng Kapirasong Dangal. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy TV. Thank you very much and God bless you all.